Hi guys! It's a blessed morning! Welcome back sa ating channel dito lang sa The Tatang Serra TV! According po sa mga kaibigan, sa 6,000 kilometer miles yung layo ng Pilipinas at saka ng Abu Dhabi. So napakalayo talaga.
Siguro kung magbabarko po kayo mga kaibigan, aabutin tayo ng isang buwan sa ganong layo. Pero pag aeroplano mga kaibigan kabisap, abutin tayo ng 9 hanggang 10 oras mga kaibigan. Napakaganda po nating background. Wow. Napakaganda. Maliwalas yung hangin mga kaibigan. Ngayon po, maghanda-handa na po kayo ng inyong regalo para sa inyong inaanak. <laughs> Yan. Ayun. This time of Yuletide season mga kaibigan kabisap. Yun. Yun po yung routine natin sa trabaho. Biyernes, ito ang ginagawa natin. Mamaya, maglalaba na naman. Laba, maglinis ng kwarto o ano pa. Basta yun lang yung routine namin pag Friday mga kaibigan kabisap. Minsan kung sahod, yan, sahod, punta ng fast food chain. Fast food chain, minsanan sa isang buwan, isang beses mga kaibigan kabisap. Yun. Yun ang buhay ng OFW, yan ang buhay ng migrante mga kaibigan kabisap. That is reality mga kaibigan. Ayan, ayan lang po. Siguro makarelate nito yung mga ex-OFW or nung merong karanasan na mag-abroad mga kaibigan kabisap. Ayan. Siguro mapalad tayo, mapalad. Yung mga kababayan natin na iba din yung nararanasan sa buhay mga kaibigan kapaisap. Hindi po biro ng malayo po sa pamilya mga kaibigan kapaisap. Yeah. So it's October, maghanda-handa na kayo yung mga pare ko diyan, ha? Pare Mari. Yan. Maghanda na kayo ng regalo nyo.
Regalo nyo para sa mga inaanak nyo. Huwag nyo isipin yung pandemic. Huwag nyo isipin. Isipin nyo yung ano, solusyon. Solusyon ng pandemya na to mga kaibigan kabaysap. Yun po, miss ko na kayong lahat. Continue lang po tayo, continue lang po tayo. Higpitan natin yung sinturon, no? Sinturon ng ating mga pangarap mga kaibigan kabaysap. Yun ang talagang buhay. Yun naman ang buhay. So, sa mga newly subscriber natin, kung napindot nyo lang yung video na to, please naman, comment down. <laughs> Comment down. Please like na din, like, share, and subscribe para updated kayo sa mga uploads mga kabaysap. Yun. So, 3 months later, 2020 na, uwa na naman. Another chapter in life na naman mga kaibigan kabaysap. Ayan. Mamaya igala ko kayo doon mamaya mga kaibigan. Lakad-lakad tayo. Samahan niyo ako sa paggala doon. Ipasyal ko kayo dito sa Corniche mga kaibigan kabaysap. Stay tuned lang po kayo. Stay cool. Sundin yung anong mga protocol ng gobyerno. Hindi lang dito, hindi sa buong mundo mga kaibigan kabaysap. We are all affected by this pandemya mga kaibigan kabaysap. Yan. Basta, ano lang. At saka, tiwala sa sarili. At saka, yun. Manalangin tayo sa Panginoon mga kaibigan kabaysap. Yun lang naman talaga eh. Sa kanya tayo lalapit mga kaibigan kabaysap. Maraming maraming salamat po. Ito po si Waldemar Tatang Serra Augusto. Guys, kung nagustuhan nyo man yung video na ito guys, don't forget to comment sa mga newbie. Makita-kita po tayo guys for the another vlog mga kaibigan kabaysap. Hanggang dito na lang. Shukran jasilan, shukran jidan, maasalama. Hi guys! Igala ko kayo guys dito sa same area, downtown area. Mga kaibigan, mga kabaysap. Medyo mainit-init na ang panahon, mga kabaysap.
So dito po, ito po yung kalsada na ito, ito po yung papuntang sentro po mga kaibigan, mga kabaysap. Ito kalsada na to. At saka yung building niya yan, makikita niyo yung building na yan, napakasikat na building na yan, mga kaibigan. Ayan. Gala ko kayo ron. So, oh, maganda yung landscape. Napakagandang landscape mga kaibigan, mga kabaysap. At saka yung mga sasakyan po, nakapark po, na properly park po yung mga sasakyan. Kung mapapansin nyo guys, ha? Kung mapapansin nyo yung dito po, 10 o'clock ng umaga, turn 30 na ng umaga mga kabaysap. Kung napapansin nyo po, wala pang tao yung sentro po ng syudad mga kaibigan, mga kabaysap. So, yan doon. Ilibot ko kayo, i-round ko yung camera. Yan. Mga kabaysap. Doon. Magsilakihang mga building. Ha. Ito po yung update. No, marami na tayong update sa mga kabaysap natin sa buong mundo. Yan, Burger King. Burger King, no, King Valyumino pala. Yan. 10 dirham per meal. Mga kaibigan, mga kabaysap. Yan. As you can see, taxi. Mayroon tayong kabaysap na naglalakad. O, si kabaysap natin yan. So naglakad-lakad para pawis-pawisan kahit papano mga kabaysap. Igala ko yung mobile phone. I-turn ko yung mobile phone.
So dito parang <laughs> pasyal na kayo sa Abu Dhabi, no? <laughs> Pasyal tayo sa Abu Dhabi. <laughs> Gusto nyo magbakasyon dito, pumunta dito, magtrabaho dito, may idea na kayo sa lugar na gustong puntahan nyo, lalo na sa Abu Dhabi mismo, mga kabaysap. Silakihan. Building na to. Nakita natin yung building na yan. Meridin. Magalaw yung ano natin. Doon. Kita mo yung building doon. Eh. Tsaka medyo mapapansin niyo po wala pang tao. Wala pang tao. Naku, may nakikita ako kaibigan. Ito, isang restaurant din. Italian. Italian Coffee House. Pero may nakikita akong kakaiba mga kaibigan. Ito. Ano ba yan? <laughs> Yan. Ahas. Ahas. See? Oh, napakalawak. Twin Towers. Twin Towers yan. Yan. Yung nakita nyo sa unahan, mga kabaysap, Twin Towers. Yan ang Twin Towers ng Abu Dhabi. Public bus. Al Maryah Mall.